What's up kalapatids? So today is the day para, ayan, maglinis ng ating loft. So ayan. At ngayong araw din ang araw ng ating pagpapaligo sa mga flyers natin. So ayan, nandyan na rin nakalabas yung mga young bird. Sa baba na sila. So ngayon, ang gagawin ko muna is maglilinis muna ako bago ko sila paliguan lahat, ano. So lahat-lahat na sila papaliguan ko, kasama na rin yung tumakas. Ayan kalapatids, so bagsak yung katawan niya dahil sa sobrang pagkagala niya, no?
Oh no!
So ngayon, tinanggal ko yung lahat ng green screen dito. Andito na sa lapag kasi lilinisan ko na muna. So ayun, samahan niyo muna ako para maglinis muna tayo. So arat na. So ayun na nga kalapatids, nalinisan ko na yung screen. Hindi ko na kayo sinama sa pagkuskus balukos, ano. So ayan, malinis na yung screen. Ayaw bumitaw parang ikaw. Ayaw bumitaw parang ikaw. Ayan. So ito, ilalagay ko na rin to at ibabalik ko na. Ibalik na natin. Dito sa kanila tong walang butas. Parang relasyon nyo. Parang relasyon nyo. So ayan. Ilagay na natin to. Ibalik na natin to doon. Sa ating mga choco bar at nai-stress na sila. Pa parang ako. So
No! God, please, no! No!
balik na natin. Baka ibalik pa ng iba. Tapos babalikan ko kayo. Yeah, may box. So ayun. Malinis na nga. Ayan, malinis na malinis na. Pwede nyo nang taihan. Ayan naman kayo, diba? So ayan.
Ginagawa mo.
Dito naman sa baba. Oops. Malinis na rin kalapatids. May butas nga lang, lang pero malinis yan. So ito na rin yung kanilang Taiwan soil. At kung inaakala nyong madumi yung tubig, nagkakamali kayo. Yan ay probiotics kalapatids. Naglagay tayo ng probiotics sa kanilang tubig ngayon araw. So lahat sila naka-probiotics. At hiniwalay na rin nila tres, ni Tresslack to, ano. Binaba niya yung kulungan nitong dalawang to. Hiniwalay niya na rin tong flying machine natin. Oh, ang ganda ang babae. Ops, andito na rin yung ating mga parapol bird. Baka irapol pa ng iba. At eto, pinagpapares niya na nga to kalapatids.
Ginagawa mo.
Buti hindi nagpapatayan, ano.
Sa una lang yan. <laughs> So ayan na nga kalapatids, pinagpapares niya itong bagong salta natin dito sa loft. At itong Burlington natin dito na hen ano. So kinondisyon niya na yan dalawang yan. Kaya ayan, pinagpapares niya na. So ayan, baka saan na naman mapunta yung kwento natin. Ituloy-tuloy na natin yung paglinis ng makaligo na yung ating mga young bird na init na init na. Ayan. Ang dami ko pa lilinisin, nagdadaldal pa ako. Kita niyo yan kalapatids. Ayun, naka-Taiwan soil sila. Kitang-kita. At hapit na hapit na rin maligo yung ating mga young bird. Ano, nandyan na sila sa may tubig. So ayan, maglilinis na muna ako. Baka linisin pa ng iba.
A few moments later.
Oh, ha? Malinis na naman. Pwede na naman kayong magligawan. Oh, ha? Nagmukha akong janitor fish kakalinis dito sa loft na to, ah. Nakakainis kayo. Ayan. Ginawa nyo akong janitor fish kakalinis. Ang dumi-dumi ko na. Sa akin na napunta yung dumi. Oh, kita nyo yan? So, ayan. Ngayon, yung gagawin ko naman ngayon is magpapaligo na tayo ng ating mga mababait at pasaway na flyers. Kasama na tong batang to, ano. So, ito yung John Arden natin. Napakaamo niyan kalapatids. Oh, ha? Oh, ha? Pogi. So, hindi namin alam kung kakyan or hen. Pero napakaamo niya kalapatids. So, bago pa humaba ng humaba tong storya na to, magpaligo na tayo. Tara. Lalagyan na kita ng tubig. Baka lagyan ka pa ng iba. Oh, ha? Ang ganda ng swimming pool nila. Sa dami nila, maghahati-hati sila sa isang swimming pool. Oh ha, mukhang hindi pa pantay yung swimming pool natin. Mas malalim dito at ang babaw dito.
Ginagawa mo.
Ayan, maligo na kayo. Dahan-dahan kasi baka malunod na naman kayo. Oh ha, ang ganda ng swimming pool. Dalawang tabo, puno na agad. So ayan, hintayin natin sila maligo. Puno na yan ha. Plain water lang, sapat na. Hindi na muna tayo maglalagay ng suka o asin. Wala pang apoy sa baba. Sa susunod na lang. So ayan, hintayin natin bumaba tong mga prinsesa at prinseso. <laughs> Let's go.
Oh ha, maligo na kayo. Baka iligo pa na iba. Oh ha, si Snow, ayan, ang pogi pa rin kahit nakadami na ng itlog. Ayan, tinatansya pa nila yung tubig kasi kakulay daw nila. Huwag kayo mag-alala, hindi yan ganun kalalim. Maitim lang talaga. So, hintayin natin sila maligo. Plain water lang yan, kalapatids. Ayan, hintayin natin tong maligo at babalikan ko kayo. Oh, huli sa akto. Anong ginagawa mo? Bakit mo naman tinali yung sarili mo? Ano ba naman yan? Ang gwapo mo pa naman. Syunga ka naman pala. Ayan o, kalapatids, kita nyo yan. Na, natali niya yung paa niya. Kanina niya pa kasi kinukuha yan dahil gusto niyang ibigay sa hen niyang naglilimlim. Tignan nyo nga yung ginagawa niyan. Halos natali niya na sa sarili niya. So mamaya lalapitan natin yan. Tulungan na natin. Kasi ngayon maliligo na sila. So baka pag lumapit ako, magsiatrasan na naman to. Mahirap na. Medyo nangangamoy na sila.
Oh no!
Ayan. Nagturo-turuan pa sila kung sinong unang maliligo. So ayan, tinanggal na rin namin si Snow. Oh, nawala yung itlog ni Snow.
Oh no!
So ayan, tanungin natin kay Tresslack mamaya kung saan niya nilagay yung itlog ni Snow at biglang nawala. Ang pogi talaga ng alaga ko. Oh, nasobrahan sa Zoom. Ang pogi talaga ng alaga ko. Mahilig talaga ako sa puti, kalapatid, sa lata naman kasi tingnan nyo si Lawin. Natutulog ng nakatayo. Sa kwarto kasi nakahiga. Ayan, dito di siya makatayo. Ay, di siya makahiga. Kawawa naman. At mukhang wala rin siyang balak maligo. Hintayin natin tong magsiligo. Naiinip na ako. Oh ha? Muntikan na akong maubusan ng oras at pasensya kakahintay kung sinong unang maliligo. Kung hindi ko pa siya hinagis, kalapatids, hindi pa siya maliligo. So ayan, siya na yung nanguna. Sana may sumunod na iba kasi tingnan nyo. Mukhang wala yata sila sa mood na maligo. Ayan, so si Atapang na lang siguro ang maliligo ngayong araw. Hinihintay ko silang matapos para maligpit ko to, kalapatids. Kasi medyo nakakasipag umakyat doon at bumaba.
Oh no!
Feel nyo, feel ko eh. So ayan, kalapatids, wala man lang lumilingon sa tubig. Wala man lang nagpapakita na gusto rin nilang maligo. Patay tayo dyan. Mukhang wala yata silang balak maligo. Ayan.
Mm-hmm. Pasilip. Mm-hmm. Ito yung Burlington natin na ang ganda-ganda. So yung itlog nila, Terminator natin at Raiso, dito nakalagay. So hindi pa natin na-check yan, pero may semilya yan kalapatids. Hindi na muna natin sila guguluhin kasi tingnan nyo. Pagpunta na pagpunta ko pa lang dito, lumapit na agad yung cock. Ibig sabihin, huwag kong pakialaman yung hen niya. So, iwanan na natin sila dyan. Pero tingnan nyo, ang pogi nung tatay ni Lawin, di ba? Ito naman yung nanay niya. Yan. At andun si Lawin. O, di ba? Ang napakasipag kong alaga, tinatamad na naman. Hindi ko pa siya nalilipat kalapatid sa kwarto, baka soon. Gusto ko na kasi siyang pakawalan din kalapatids para ma-experience niya yung pakiramdam na nasa labas, kaso nag-aalala ako. <laughs> Baka hindi na ako balikan. Uh, so ayan kalapatids, may pa-shoutout tayo. Magsha-shoutout na muna ako habang naliligo si Atapang. O, di ba? Mukhang ayaw nilang maligo kasi gusto nila may asin at suka. Sabing pas muna tayo dun kasi di ako nakapag-apoy sa baba. Ayan kalapatids, shout out na muna tayo. Tara. So, ayun na nga kalapatids, tatapusin ko na tong video na ito, itong vlog natin sa araw na to. Kita-kita tayo ulit bukas. So, bago natin to tapusin, magsha-shoutout na muna tayo. Let's go. Ayan na nga kalapatids, so shoutout kay Melvin Bukat. At shoutout din kay Edmar Gakutara. At shoutout na rin kay Taltal Love. At meron pa tayong pa-shoutout, shoutout din kay At shoutout na rin kay Boss Kim Manzana. So, hanggang dito na lang yung video natin kalapatid. So, nabasa ko sa comment section na suotin ko daw yung bunny headband ko. <laughs> So, ayan kalapatids, hindi talaga ako nagsusuot nito. Trip ko lang talaga siyang ilagay sa leeg ko. So, ayun, dagdag kakitan, kunyari. <laughs> So, hanggang dito na lang yung video natin kalapatids.
Ginagawa mo.
Huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe. At click na na rin notification dito sa baba para lagi kayong updated sa mga susunod natin video. So hanggang dito na lang kalapatids. Kita-kits sa susunod na video natin. So ingat palagi, happy flying and peace.